Back to my vlog. So ayan guys, mukbang tayo ngayon. Good morning sa mga followers ko dyan, mga viewers at sa aking mga friends. Ayan, so ito langka guys, magmumukbang tayo guys. Yan, kakainin natin to. Yan. Kasi wala akong biyahe ngayon. Kaya ito, kain tayo ng langka guys. Mukbang. Okay. Start na tayo guys.
Buhatin mo na muna yun. Maliligo na ako.
Ayan. So wait lang guys ha. Wala ko ng kutsilyo guys.
Stop mo daw muna. Ang bibi naman mo.
Pa, hindi pa ako tapos.
So ayan guys. Papapasubo tayo nito. Ayan. Kain natin to. Dahil guys, itong langka na to, nakalaan to sana mamaya. Yung sa darating na Sabado kasi fellowship. Pero dahil sana hinog na yung langka guys, kaya yan. Kakainin na lang natin to. Yummy guys. Marami kasing langka dito sa amin guys sa bukid. Ayan. Pag aakyat ka doon sa taas ng bahay namin, madaanan mo puro langka, puno ng langka. So ito guys, inaano ko ng kutsilyo para yummy. Yan. Mukbang tayo guys. Yeah. Sarap nito guys.
Papa, pakita mo din ang sa kanila.
Yummy.
Papa, pakita mo din ang sa kanila. Sige na. Sige na.
Mamaya, mamaya. Ayan.
Anong nagamukbang ka dyan?
Ayan.
Tara dito na.
Yummy. Sarap talaga ng langka guys.
Dali, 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 dali. Sila siya.
Halos naganda bulok na yung langka dito guys sa lira namin dito sa Guadalupe. Yan. Daming bunga ng langka guys. Kaya nagkanda bulok, kaya kailangan kukunin na sa puno. Kasi pag ano, wala na. Nabubulok siya.
Uy, ano ba yan, Scarlett? Naubos mo na yung tubig dyan.
Ayan. Yummy talaga guys.
Sarap pa na maligo.
Sarap talaga kumain ng langka guys.
Halika na dito. Ano, sinasabunan mo na ito lahat?
Ayan. Habang naliligo yung aking anak, ito, mukbang muna ako kasi mamaya ihatid ko sila sa trabaho nila.
Halika dito!
Yes! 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 Yes!
Yummy. Sarap talaga guys. Ang tamis guys. Ayan.
Hello!
Magbihis ka muna.
No, kita na nila pipi mo dyan na. Ano nila?
Magbihis ka muna kasi nakaubad ka. Punta ka doon sa loob. Magpabihis ka kay mama mo. Ayan. Ayan. Sarap talaga guys. Ayan.
Super bad!
Mukbang natin guys sa kanila yung mga exotic yun. Pero sa akin ito prutas to yung mukbang ko. Ayan. Langka.
Hindi, sasasabit ko to doon.
Ayan.
Pang ano to, pang halo na ito.
Sarap. Sarap guys.
Huwag mo sirain din.
Kailangan matapos ko agad to guys kasi nagbibihis na yung anak ko.
Hindi na ayusin dito sa dito.
Punta kami ng bayan kasi hatid ko yung asawa ko. Ubos ng isa. Ito na naman yung isa guys. Yung kaiwa niya. Ubusin ko to guys.
Dali na, dali.
Galing na to. Mo, sa susunod, bilihan mo ko na to ah.
Ayan.
Para pang make ko. Pang make ko ng cake natin.
Kainin natin to guys.
Magawa tayo ng cake.
Sarap ng piling ko.
Silver.
Tamis.
Silver
Tamis talaga guys ng langka guys.
So, dapat, Mama, white yung ibili mo, oh. White. White dapat ibili mo, huwag yung black.
Ayan.
Kain muna tayo nito guys. Kasi maganda to sa kalusugan natin.
Sabi mo dito paghalo ha. Ha? Dito ha? Ha? Ha?
Kaya na natin ito sa
Mga yummy.
Yuko ka lang muna, yuko. Ano ba yan siya? Pahirap ka naman, eh. Yung ano ka na nga eh.
Wow.
Parang hindi mabasa yung likod mo, hindi ka na magpalit ng damit.
Okay.
Masira mo yan!
Yeah guys, pag mag-ano kayo ng langka, maghanap kayo ng langka, punta lang kayo dito sa amin guys sa Guadalupe. Yan, sa taas ng bahay namin, maraming langka doon. Tanim. Ayan.
Ano ba yun?
Sabi mo dito. Magagawa kasi ako.
Binibigay lang ito ng kapitbahay namin guys. Kasi masisira lang daw yung langka nila. Kaya kailangan pitasin na doon sa puno. Kasi maano lang to, mabubulok lang doon sa puno. Oh. Okay guys, pag binigay, tanggapin. Bawal tumanggi sa grasya. Ayan ka. Sarap.
Ito.
Ito lang ang buhay sa bukid guys.
Oh, tignan mo, nasira mo na, oh. Wow. Oo nga.
Magtanim ng mga gulay.
Ano ba yung Scarlett? Ito na. Sira mo na eh. Ganyan na yan, ha?
Yung puno doon sa bahay namin doon sa ano, yung saging. Ano pa, may bunga na doon. Pero kailangan pa paanuhin. Patandain doon sa puno kasi di pa gaano ka patanda, bata pa.
Sira mo na, oh.
Yun na naman ang mumukbangin natin sunod na buwan. So ito muna guys, langka muna tayo ngayon. So guys, oh. Tingnan mo guys, tingnan mo. Yan. Dilaw na dilaw talaga. Yummy hotdog may tummy. Ito na yung pangumagahan ko guys. Prutas. Langka. Ayun. Sarap. Sarap talaga.
Ang sarap talaga guys pag binibigay yung langka guys, no? Pero pag bumibili ka ng langka, yung mga hinog, parang walang kalasa-lasa. Pero iba talaga pagbigay guys, masarap. Feel na feel mo talaga ang sarap. Ayan. Iba talaga yung lasa ng langka pag binibigay. Matamis. Parang nilagyan ng asukal. Kasing tamis pa ng... Ganito kasing tamis yung pagmamahal ng asawa ko guys. Yung langka. Matamis. Mas matamis pa sa asukal guys. Yan o. Yan. Ay! Nalaglag. Huwag na natin pulutin kasi marami naman tayo. Marami pa naman. Hayaan mo na yun. Mamaya, uwalisin ko na lang yan mamaya guys. Kainin muna natin to. Mukbang. Ayan. Yeah, sarap talaga. No? Kailangan natin linisan ng maayos. Tingnan mo guys. Tingnan mo. Tingnan mo. Sarap. Ah. Ito lang. So ayan guys. Ayan. Ayun. Sarap talaga ng langka guys. Tamis. Ganito talaga ang lasa pag mga binibigay guys. Ganito talaga. Alam mo guys, pag bumibili ako ng na langka guys, hindi man masarap. Hindi ganito. Hindi katulad dito na masarap. Sabi. Sarap talaga guys. Yan o. Ayun o. Balatan natin. Ganito lang yan guys. Binabalatan lang yan sa ilalim. Huwag mo kainin bigla. Kasi nakasama niya sa kalusugan yung mga kwan. Ito lang. Ito lang guys. Ayan. Ah. Sarap.
Sarap talaga ng langka guys. Ayan. Ayan.
Ma, nag-video call ako dito. Badukbok ko saan sila nagbibili.
Ayan. Mukbang muna tayo ngayon kasi wala pa, di pa ako nagbabiyahe guys.
So guys,
Kaya di nyo nakikita yung mga, wala kayo nakikita mga ina-upload ko sa tour kasi wala akong biyahe guys.
gusto nyo ba nag-aaral pag nagbabili pan, magaganda ng cellphone, baka pa kayo dyan.
Di ako nakabiyahe guys. Dito lang muna ako sa bukid. Ayan. Sarap.
Kasi umiiyak sila dahil dito. Ganda-ganda.
Basta lagi nyo lang ako, huwag lang kayo magsawang subaybayan yung pagbablog ko guys. Kaya, hindi naman ako as in a professional na vlogger guys kasi bago lang din ako. So wala pa akong idea. Sa akin lang. Huwag lang po kayo magwanto sawang panoorin yung aking pagbablog guys. Ayan. Sa lahat ng mga sumusuporta sa akin, shout out po sa inyo lahat. Mabuhay po kayong lahat. Ayan. Oh, oh. Halos di pa ako nakalahati guys. Ayan. Ayan.
Cinnamon. So right. Anything, all the you the key, the professor all the cat. Feliz right. You the key, you the key.
Sarap na sarap guys. Ayan.
Pa!
Ayan.
Pa!
Binabati ko nga pala yung mga kaibigan ko dyan sa
Pa!
Tinluban, mga katrabaho ko dati sa barko. Nung ako ay nagtatrabaho pa sa long line. Kumusta po kayong lahat?
Papa!
Ano?
Gano'n ka?
Nagbablog. Ay. Ayan guys. Natumba guys, natumba. Ayan. Ayan. Kina Kuya Unya, sa aking mga sina Rigor, at sa mga kaibigan ko pa si Ignacio, Calvin, yung kaibigan ko, at sa mga kamag-anak ko, friend, at sa si ano, na Buboy Batersal, sa mga kapatid ko dyan sa Montalban, sa aking biyanan, kumusta po kayo dyan? At sa aking ninong dyan, kila Ninong Johnny, kila Ninong Aaron, Ninong Arnel, at sa iba ko pang ninong. Ayan. Kumusta po kayong lahat dyan? Ayan.
Crazy, bibbidi, all the walk away.
Kapag guys, laki kasi ng langka guys eh.
Deeper, be closer, walk away, every second, with the free, you
Ayan. Ayan. Sarap. Sarap talaga. Anuhin muna natin to guys kasi para ano yung pagkain natin ba? Ganado yung pagkain natin. Ano muna natin to. Ayan. Cutting muna natin guys para masarap yung ano natin ba? Pag tanggal ng laman, ano, yung dilaw. Ayan, kumakapit yung ano guys. Pero ang sarap guys.
Pa, pwede nga ako mag-video.
Ayan.
All these puppy inside, all over inside, oh my, happy get refugees.
Ayan, kina Gringo, sa mga kaibigan ko, kina Reggie, kaya ano, kina at sa aking
What are the crazy, the BBC, all the walk.
amo na si Ma'am Florence, ayan.
Ituloy tayo na, ituloy tayo, honey, baby, baby, honey, mami, suki, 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 silly baby, himi, okay, ando, shimashi, I see the new, yeah, I see the new, baby,
Ayan. Sa aking mga katrabaho dyan, ayan. Good morning po sa inyo lahat.
A, B, B, C.
Ayan.
E, C,
Ano oras na, honey? Ano oras na?
Gusto ko na bumita.
Honey, ano oras na?
Tara na, honey.
Ano oras na nga?
Mag alas 10.
Alas 10 na.
So ayun guys, di pa nagtatapos dito yung pagbablog ko ba guys. So mamaya na lang muna kasi ihatid ko ng aking mag-ina doon sa trabaho. Kaya ayan. So last na mukbang ko na to guys, pero di pa nauubos guys. So mamaya ko na lang ipagpatuloy guys ha. Kaya subaybayan nyo ako lagi sa pag-upload ko ng video. Ayan, supportahan nyo pa ako guys. Bye bye!